Good day, mga idol, welcome back sa aking YouTube channel, Cajayon Mix Vlog. Ayan. Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat, guys. Samahan niyo ako, ta kuha tayo ng isda. Tara. Guys, kagabi guys, namaril tayo. Ngayon naman, kuha tayo ng isda. Sama tayo sa mga nangingisda, guys. Ito, nakakuha na kami. Dami nila. Ayan. Bale, itong pinagkukuhanan namin, guys, kuwan to. Pagtatamnan lang ng mga palay. Pero ang dami, ang daming isda, ang daming mga nangunguha. Sabi nila nung unang punta nila dito, kuwan, ang lalaki ng mga nakukuha nila. Pero para sa akin, okay na rin to. Mga ganyang isda, guys, ayun. Ayun, oh. Oh, tumatalon sila, oh. Hindi mabaelan.
Nice.
<laughs> Naggadon ni, oh. Okay, nakakawala sila. Ni? Oh. Ano, ang dami, oh. Kaso nakakawala, sayang. Oh. Oh, ayan, oh. Sama na kayo sa vlog ko. Ayun, ang dami ni, garbage samot din.
Later.
Ayan, hindi lang kami basta nagbibideo, guys, nag-aano kami, nagtaga-abog. <laughs> Oo.
A few moments later.
So ayan yung nakuha namin, guys. Pakita ko lang sa inyo. Ayan o. Maliliit yan, guys. Maliliit pa yan, sabi nila. Kasi unang sama ko sa kanila ngayon eh. Maliliit na yan, pero nung una daw, lalaki. Five finger. Ang daming mga sasakyan dun, guys. Sa totoo lang, daming mga tao dyan. Ayan oh. Marami na. Kanina dumating kami dito mga 5. Oh, 5. Biyahe kami ng alas 4. Pero pagdating namin dito, madami nang nangunguha, guys. Tsaka yun oh. Yung mga sasakyan nila oh. Nga pala, itong lugar na to, papunta na ng La Paz, Tarlac. Hindi ko
Later.
Nagririda ibon, nag-iibon man. Welcome to my vlog.
Oh, yun oh. Shout out kay Boss Pingo ng Balbalato. <laughs> Adu da pay nga agsasangpet, guys, ne. Adun sadiay taon nga madiay lames. May mga paparating pa. Ayun oh. Mukhang una't huli na yatang pagsama ko to, guys, dahil baka sa susunod wala nang matira. Shout out ngan Balong Miguel. Walang nakuha namin.
Later.
Yun guys oh, kanya-kanya sila ng pangkuha. May nagsisigay. Ayan oh. May nagsisigay. Meron naglalambat. Ayan oh. Ito yung grupo ko naman. Yan. Sila Kuya Elpe. Ito, may nagsisigay na naman dito. Ayan, sigay ang ginagamit nila. Kahit ito, sigay. Nauuhaw ako, guys. Kaya pupunta ako dun sa ano natin, sa motor natin para kuhanin yung tubigan.
Kasi hindi namin nadala yung ano eh, yung tubigan namin guys.
A few moments later.
Kasi ang dami talagang isda. Isipin mo kung gaano kadami yung dumadayo dito sa lugar na to para makakuha ng isda. Ang daming nagdadatingan pa guys, ayun oh. Paikot yan, may mga motor dyan. Mga sasakyan nila. Kanya-kanya ng kwan. Grupo-grupo yan guys. Ayun oh, may nag-uwian na oh. May dalang kwan. Batya na yung dala niya. Ayan. Sa suso pa lang, marami na rin suso. Yung mga kasama ko, nanguha na rin ng suso eh. Kasi nga yung pangkuha namin, ano, lidig pala to. Oh, mga lidig pala.
Nice.
Ito yung ano. Bah, madami palang lidig. Ayos. Mukhang kukuha yata ako ah. Hindi tayo nakapag-prepare guys. Kasi ang kwan ko dito, sumama lang para kumuha ng isda. Pero dito sa dinadaanan, napansin ko may mga suso. Tawag sa amin dito guys, lidig. Suso sa bukid. Yung patusok ito guys oh. Masarap to sa gata. Ang dami nila oh. Ayos. Kaso wala akong lalagyan. Gagawin ko, gawa tayo ng paraan, kailangan makauwi tayo ng ganito. Bubulsa ko na lang guys. Ayan, dami nila. Grabe. Oh. Wow. Ayan oh. Ayan oh. Lagyan na lang natin sa bulsa kasi sayang naman kung hindi tayo kukuha ng ganito. Madalang na to eh. Sa amin, kuhol lang kinukuha namin, pero dito ang dami. Ayos. May isda ka na, may suso ka pa. Saan ka pa? Ayun oh.
Kaya lang wala tayong lalagyan, kaya ilagay natin dito sa bulsa. Dito natin ilagay yung bulsa dito. Cellphone lang guys. Hirap ng ito. Ano, nahawakan ko lang ang cellphone.
Soon after.
Guys, uwi na daw kami. At umuulan na. Brad! Nakuha natin. Ang dami pang nangunguha. Umuulan na, kaya uwi na kami. Bye-bye! Oh, guys, ito naman yung bingi natin. Oh, ang dami.
Saan?
Oh. Tsaka suso. Game, mga laka!
Ito kulay.